Ikalawang mga Kronika, Kabanata 10. At si Jeroboam ay naparoon sa Sikem, sapagkat ang buong Israel ay naparoon sa Sikem upang gawing siyang hari. At nangyari nang mabalitaan ni Jeroboam na anak ni Nabat, sapagkat siya'y nasa Ehipto, na siya niyang tinakasan mula sa harap ng Haring Salomon, na si Jeroboam ay bumalik mula sa Ehipto, at sila'y nangagsugo at ipinatawag nila siya. At si Jeroboam at ang buong Israel ay nagsiparoon, at sila'y nagsipagsalita kay Roboam na nagsisipagsabi, "Pinabigat ng iyong ama ang atang sa amin. Ngayon ay pagaanin mo ang mabigat na paglilingkod sa iyong ama, at ang mabigat niyang atang na iniatang niya sa amin, at kami ay magsisipaglingkod sa iyo." At sinabi niya sa kanila, "Magsiparito uli kayo sa akin pagkatapos ng 3 araw," at ang bayan ay yumaon. At ang Haring Roboam ay kumuhang payo sa mga matanda na nagsitayo sa harap ni Salomon na kanyang ama, samantalang siya'y nabubuhay pa, na sinasabi, "Anong payo ang ibinibigay niyo sa akin upang magbalik ng sagot sa bayang ito?" At sila'y nagsipagsalita sa kanya na nagsisipagsabi, "Kung ikaw ay magmamagandang loob sa bayang ito, at iyong pagbigyan loob sila, at magsalita ng mga mabuting salita sa kanila, iyong ang magiging lingkod sila magpakailanman." Ngunit iniwan niya ang payo ng mga matanda na kanilang ibinigay sa kanya, at kumuhang payo sa mga binata na nagsilaking kasabay niya, na nagsitayo sa harap niya. At sinabi niya sa kanila, "Anong payo ang ibinibigay ninyo upang maibalik nating sagot sa bayang ito na nagsalita sa akin, na sinasabi, 'Pagaanin mo ang atang na iniatang ng iyong ama sa amin?" At ang mga binata na nagsilaki na kasabay niya ay nagsipagsalita sa kanya na nagsisipagsabi, "Ganito ang iyong sasabihin sa bayan na nagsalita sa iyo, na sinasabi, 'Pinabigat ng iyong ama ang atang sa amin, ngunit pagaanin mo sa amin. Ganito ang iyong sasabihin sa kanila, ang aking kalingkingan ay makapal kaysa mga balakang ng aking ama. At sa paraan ngang inatangan kayo ng aking ama ng mabigat na atang, Aking dadagdagan pa ang atang sa inyo. Pinarusahan kayo ng aking ama ng mga panghagupit, ngunit parurusahan ko kayo ng mga tila alakdan. Sa gayoy naparoon si Jeroboam at ang buong bayan kay Roboam sa ikatlong araw, gaya ng iniutos ng hari na sinasabi, "Magsibalik kayo sa akin sa ikatlong araw." At ang hari ay sumagot sa kanila na may katigasan. At iniwan ng Haring Roboam ang payo ng mga matanda, at nagsalita sa kanila ayon sa payo ng mga binata, na sinasabi, "Pinabigat ng aking ama ang atang sa inyo, ngunit aking dadagdagan pa. Pinarusahan kayo ng aking ama ng mga panghagupit, ngunit parurusahan ko kayo ng mga tila alakdan." Sa gayoy, hindi dininig ng hari ang bayan, sapagkat buhat sa Diyos, upang itatag ng Panginoon ang kanyang sinalita sa pamamagitan ni Ahias na Silonita kay Jeroboam na anak ni Nabat. At nang makita ng buong Israel na hindi sila dininig ng hari, sumagot ang bayan sa hari na sinasabi, "Anong bahagi mayroon kami kay David? Wala mang kaming mana sa anak ni Isay. Bawat tao sa inyo-inyong tolda. O Israel, ngayoy ikaw ang bahala ng iyong sariling sangbahayan, David." Sa gayoy yumaon ang buong Israel sa kani-kanilang tolda. Ngunit tungkol sa mga anak ni Israel na nagsisitahan sa mga bayan ng Huda, pinagharian sila ni Roboam na magkagayoy, sinugo ng Haring Roboam si Adoram na nasa buwisan, at binato siya ng mga bato ng mga anak ni Israel na anupat siya'y namatay. At ang Haring Roboam ay nagmadaling sumampa sa kanyang karo upang tumakas sa Jerusalem. Gayon nanghimagsik ang Israel laban sa sangbahayan ni David hanggang sa araw na ito.